Hi guys! Ayan, binuksan namin ngayon ang aming alkansya kasi wala kaming pambiling bigas. Totoo guys, wala kaming pambiling bigas at saka ulam. So ang ginawa ni Lolo Owel, ayan, binuksan niya yung kanyang alkansya. Kukuha siya ngayon dyan ng pambiling bigas. O, ito ngayon yung kanyang nabilang. Magkano yan?
800.
800 daw ito guys. 800 dyan. Ito yung nabilang na niya. 800. Tapos, ito yung natirang barya. Ba't di mo pa bilangin lahat yan?
Bakit? Kukunin ko ba lahat yan?
Oo.
Para ano?
Pambiling ano, ulam. Tsaka gas.
Unggoy.
Wala rin kaming gas guys. Magkano yung gas ngayon? Kulang-kulang libo. O, kulang-kulang libo yung guys. Wala kaming pangbiling gas. Kinuha lang niya, pambili lang ng ano, ulam at saka bigas. Pambili ng gas, wala. Magantay kaming ano, makapasok ako ng ano ulit para may pambiling gas. Kasi yung pambili ko ng gas guys, pinambayad namin sa ano, internet. Yun muna ang pinangano ko, yung pambili ng gas, pinambayad muna namin sa internet namin kasi wala kaming internet. Naputulan kami ng internet. O ngayon, ayan, babalik niya yung tigli 5 piso. Babalik niya ulit sa kanyang ano, lalagyan. <laughs> Tuwing namamasada siya kasi ano, pag may 5 piso, 10 piso, linalagay niya dyan. Parang yun yung pinakaipon niya. Pag walang-wala talaga, yun ang nadudukot namin. So, ayan, oh. Binalik niya yung iba. Pag namasada siya, lalagyan niya ulit yan. Sasaraduhan daw niya kuno. <laughs> Ba't tabingi? Ganyan talaga yan?
Tabingi ang ingay mo eh.
<laughs> Ang ingay ko daw. <laughs> Natabingi ang ingay ko daw. So, ayun. Habang rini-repair niya yung kanyang ano, ito yung kanyang nakuha. Tigli 5 piso din ito guys. Ayan o, tig 100 yan. Yung isang tumpok na ganyan, 100 yan. Ah, may piso, Noel, oh. O, ayan, tingnan mo ng maayos. May nakahalong piso. Akala mo 5 piso, no? Ito kasi guys, oh, yung piso. Akala mo 5 piso. <laughs> Nakahalo siya. Piso lang pala. Hindi siya 5 piso. Kakulay kasi.
Ayan, may pambili na kami ng bigas at saka ulam. Ayan lang guys ang aming ano, buhay. Simpleng buhay. Ayan guys, bye-bye po. Thank you so much. Thank you for watching. Don't skip my ads po. Thank you very much po.